Magkunwari tayong nasa show mo. Pero ako ang host. Ikaw ang guest. Ang title ng show, Ikapitong Utos. Huwag kang makikiapid. May isang tanong lang ako sa'yo. Prangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko?
Relasyon?
Relasyon. Querida kabet number two, mistress, relasyon. Terry! Huwag mo akong ma-Terry, Terry! Yung tanong ko, sagutin mo, are you fucking my husband?
Minsan!
Huwag ka na magmalinis, ha? Naputikan ka na eh. Nagmamalinis ka pa. Siguro kaya lagi mong pinagtutulakan ng asawa mo para lagi mo kaming unahan, ano? Lagi mo na lang akong inuunahan, Monique. Lagi mo akong inaagawan!
Terry!
Anong ginagawa niyo? Saan kayo nagpupunta? Anong tawagan niyo? Babe? Sweetheart? Honey?
Terry, iniiwasan ko na siya.
Gusto mo paniwalaan kita?
Well, kung gusto mo ng katotohanan, I'll give it to you. Sinusundan pa rin niya ako hanggang ngayon. Handa raw siyang... Handa raw siyang hiwalayan ka.
Masama mo? Di payo ka ba sa akin? Terry, gawin mo to. Terry, gawin mo yan. Aagawan mo na pala ako ng asawa.
Terry. Terry.
Hipokrita ka!
Buntis ako. Buntis ako kay Dave.